Oh, magandang hapon, Tols and Friends. Ara, ara. Ah, tingnan natin yung mga tinamaan ng uh, alon kanina mga tanghali. Ayun yung tinitira namin dati, oh. Yan. Diyan kami dati nakatira, pinalipat kami ng may-ari doon sa bandang looban. Pero mas maganda doon, safe no, kaysa dito. Kasi sobrang ano dito, mahangin pag may bagyo. Buti nga walang bagyo ngayon eh. Pero ano, sinira yung kalsada ng alon, no. Ayun, oh. Yan. Yan, bagong gawa lang yan na kalsada, oh. Bagong gawa lang yan, yan. Yan, tinamaan hanggang doon sa may kuha ng tao. O biro mo, bagong gawa lang oh, sira, oh. Ayun, oh, sira, oh. Yan, puntahan natin mga Tols and Friends yung bahay ng may-ari, si Tiray, Ama Tiray, yan. Punta tayo, ayun, sinira yung kanyang uh, likod, sa likod lang nasira, no. Yan yung bahay ng may-ari ng aming boarding house, oh. Sinira ng uh, malalakas na alon, yan. Yan, oh, biro mo, yan, oh. Yan, biro yan, mga Tols and Friends, yung dati yung buhangin. Pantay dyan, oh, sa simento na yan. Kalsada to, eh. Yan, sa ngayon, ano, eh, sira na, oh, bumaba yung uh, buhangin, oh. God. Yan naman ay kay, ano, G C. Yung may-ari pala niyan, no, G C Parcon. Yan, sinira din, oh. Talagang wasak yung ano niya, oh, yung sa likod, oh. Sa likod pala ng uh, bahay ni Ama Tiray, wasak talaga. Yan yung mga tinamaan ng alon. Oh, yan, sira.
Yan. Sira oh, dyan. Sira dyan, oh. Bahay yan dyan eh. Tsaka dito may bahay yan dyan. Doon, doon, doon. Yung ano, yung bahay na yun, tumagilid mga tolls and friends, oh. Yan, tumagilid, oh. Ito, tumagilid na rin pala. Pero hindi masyadong tumagilid, no. Ito, biro mo, tibay pala ng ano nito. Yan, sira, oh. Yan. Yan dito mga tolls and friends, puro bahay yan dyan, eh. Hanggang doon. Puro bahay yan mga tolls and friends, sinira ng alon. Na. Ayan. Sinira, sira. Ito hindi masyadong nasira, oh. Pero yan, oh, yan. Sira, oh. Yan, ang daming uh, sinira ng uh, alon mga tolls and friends, oh. Hanggang doon. Doon banda San Juan na yun, eh. Doon banda San Juan, marami na rin sira doon. Ang alam ko, narinig ko sa kwento ay sa fifteen na bahay ang nasira. So hanggang dito na lang aking video mga tolls and friends. Maraming salamat sa aking viewers, followers, tolls and friends. I salute you all. God bless. Wow!